Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga pagkain sa mundo ang hindi pa alam ng karamihan, lalo na pagdating sa mga kakaibang tradisyon sa ibang kultura. Kaya mula sa sopas na gawa sa laway ng ibon hanggang sa supang ng pating na naging sentro ng matinding kontrobersya, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na pagkain na matatagpuan sa China. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Sopas ng Mayaman, Bird's Nest Soup. Nagawa mismo mula sa laway ng swiftlets ay isa sa mga pinakaprestihiyosong pagkain sa buong China. Isipin mong umiinom ka ng isang gelatinous na sabaw na hindi lang pampalusog, kundi simbolo rin ng yaman, kapangyarihan at karangyaan mula pa noong panahon ng emperador. Matagal itong inihahanda, nililinis ng maigi ang pugad at dahan-dahang pinakukuluan para hindi masira ang natural nitong texture. Para sa mga sinaunang Chinese, ito ay hindi lang pagkain kundi gamot. Pinaniniwalaang nakakapagpaganda ng kutis at nagpapalakas ng resistensya. Hanggang ngayon, itinuturing pa rin itong pagkain ng mga elite at madalas ihain sa mga mamahaling restaurant. Sa likod ng simpleng lasa nito ay ang daan-daang taong kasaysayan at respeto sa tradisyon. Hindi ito basta sabaw. Ito'y isang representasyon ng malalim na kultura ng mga Chinese pagdating sa pagkain. At sa bawat higop ng sabaw na ito, parang nilalasap mo na rin ang kasaysayan ng mga emperador at ang karangyaang kaakibat nito. Number nine. Lasing sa tradisyon. Rice wine sa China ay hindi lang basta inumin. Ito ay isang kultura. Ginagawa ito mula sa simpleng sangkap gaya ng bigas, tubig at yeast. Pero ang resulta, isang alak na puno ng kwento, damdamin at kasaysayan. Sa loob ng more than two thousand years, naging bahagi ito ng bawat okasyon, kasal, pista, ritual o simpleng hapunan sa bahay. Ang matamis at maalat nitong timpla ay sinasabayan ng init na parang yakap ng tradisyon. Sa Hilaga, may mga fermented milk drinks, habang sa Tibet ay may barley beer na bagay sa malamig na klima. Sa Timog naman, sari-saring prutas ang pinagsasama para sa mas preskong lasa. Pero higit sa lahat, ang mga inuming ito ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng mga henerasyon. Sa bawat tagay, naroon ang alaala ng mga ninuno at ang kasabikan ng bagong henerasyon na patuloy na pinagyayaman ang kultura. Hindi lang ito basta alak, ito'y isang kasaysayang iniinom ng buong pamilya, ng buong bayan.
Kaya sa China, ang pag-inom ay hindi lang pampalipas oras, kundi paggunita sa pinagmulan. Number eight. Halimaw sa dagat. Jellyfish salad. Oo, tama ang narinig mo. Isa ito sa mga pinakakakaibang putahe sa coastal regions ng China. Hindi man karaniwang isinasama sa hapagkainan sa ibang bansa, dito ay isa itong paborito. Pagkatapos itong linisin at islice ng manipis, nilalagyan ito ng sesame oil, toyo, suka, at minsan bawang o sili. Ang resulta? Isang malamig na salad na may kakaibang lutong at linamnam. Hindi lang ito magaan sa tiyan kundi puno rin ng collagen na nakakatulong daw sa balat at kasukasuan. Para sa mga lokal, ang pagkain ng jellyfish ay hindi lang basta eksperimento. Isa itong alaala ng kabataan, ng mga summer sa tabi ng dagat, at ng simpleng kasiyahan kasama ang pamilya. At para sa mga dayuhan, ito'y isang hamon sa panlasa. Ngunit kapag nalampasan mo ang unang kagat, tiyak na mahuhulog ka rin sa kakaibang sarap at kwento ng pagkaing ito. Isa itong patunay na sa China, kahit ang pinaka hindi inaasahang sangkap ay pwedeng gawing obra sa kusina. Number seven. Itlog ng panahon. Century Egg. Hindi ito literal na isang daang taon, pero para sa ilan, parang ganun na rin ang lasa. Ang itlog na ito ay isinasailalim sa isang kakaibang proseso ng fermentation gamit ang clay, ash, lime at iba pa. Sa loob ng ilang linggo o buwan, ang itlog ay nagbabago ng anyo, ang puti ay nagiging parang itim na salamin at ang yolk ay nagiging creamy, kulay berde o itim. Hindi ito para sa lahat, pero sa mga nakakasanay, isa itong delicacy na may lalim ng kasaysayan. Ang century egg ay hindi lang basta pagkain. Ito'y isang simbolo ng katalinuhan ng mga sinaunang Chino sa pagpepreserba ng pagkain. Mula sa simpleng itlog, ginawang gourmet. Sa bawat kagat, matitikman mo ang alat, asim at kaunting tamis, isang halo ng lasa na hindi mo makakalimutan. Isa rin itong patunay na minsan, ang mga bagay na mukhang hindi kanais-nais ay may itinatagong sarap at kwento na kailangang tuklasin. Number six. Mabahong Ginto. Stinky tofu, isang pagkain na literal na umaamoy kahit hindi mo pa natitikman. Ang amoy nito ay maaaring makapagtulak sa iba palayo, pero para sa mga tunay na food adventurers, ito ang tinatawag na acquired taste na hindi dapat palampasin.
Ginagawa ito sa pamamagitan ng fermentation gamit ang gulay, herbs at minsan seafood at inaabot ng araw o linggo. Kapag niluto, ang labas nito ay malutong na parang crispy tokwa habang ang loob ay malambot at malasang-malasang putok sa panlasa. Sa kabila ng malakas nitong amoy, ang lasa ng stinky tofu ay malalim, layered, at masarap sa sinumang magbibigay ng pagkakataon. Sa mga lansangan ng China, madalas itong pinagsasaluhan habang naglalakad, pinapalamanan ng chili sauce at pickled veggies. Hindi ito basta street food. Ito'y isang karanasang sosyal, isang alaala ng kabataan at pagtuklas ng tapang sa panlasa. Sa bawat kagat, sinasalubong ka ng kasaysayan, kultura at kakaibang kilig sa kakaibang pagkain. Number five. Dila ng Pato. Duck tongue, isang bahagi ng hayop na hindi karaniwang niluluto sa maraming bansa, pero sa China, isa itong delicacy na puno ng emosyon at tradisyon. Madalas itong minamarinate sa matamis, maanghang, at maalat na sausawan gaya ng soy sauce, chili, bawang, at asukal. Pagkatapos, pwedeng i-deep fry o i-stew hanggang sa makuha ang perpektong lutong at lambot. Isa ito sa mga pagkain na may dual texture. Crispy sa labas, pero juicy at tender sa loob. Hindi lang ito basta masarap, kundi simbolo rin ito ng pagkakabuklod ng pamilya. Madalas itong ihain sa mga reunion, pista, o kahit simpleng hapunan. Sa bawat kagat ng duck tongue, may dalang alaala ng mga pagtawa, ng mga salo-salo, at ng pusong bukas sa pagsubok ng bago. Isa rin itong paalala na sa Chinese cuisine, walang bahagi ng hayop ang nasasayang. Lahat may silbi, lahat kayang gawing masarap, basta may tamang paggalang at pagluluto. Number four. Laman Loob Fiesta. Offal o ang tinatawag na laman loob gaya ng utak, dugo at bituka ay hindi basta tira-tira sa China, kundi mga pangunahing bida sa kanilang masasarap na putahe. Ang utak ng baboy ay pinapakalambot at sinasahugan ng masasarap na sauce na nagpapatingkad sa natural nitong flavor, habang ang blood tofu ay isang silky at masustansyang sangkap na perfect sa mga mainit na sabaw. Sa bansang ito, walang nasasayang. Lahat ng bahagi ng hayop ay may gamit, may saysay at may sarap.
Ang pagkain ng offal ay hindi lang tungkol sa panlasa, kundi respeto rin sa hayop at sa tradisyong pinagmulan nito. Mula sa mga kalsada hanggang sa mga piyesta, isinasabuhay ng mga Chino ang zero-waste cooking philosophy, kung saan lahat ay pwedeng maging gourmet basta may pagmamahal sa pagluluto. Isa rin itong paalala ng kahusayan ng Chinese chefs sa pagbibigay buhay sa mga sangkap na itinatapon lang sa iba, ngunit sa kanila ay itinuturing na kayamanang pangkusina. Number three. Paa ng manok, pusong sinubukan. Chicken feet. Sa unang tingin ay parang panghuli sa menu, pero sa China, ito ang isa sa pinakapinapahalagahan at pinakamasasarap na bahagi ng manok. Malambot, gelatinous, at puno ng lasa. Madalas itong niluluto sa mababang apoy, kasama ng star anise, toyo at luya. Ang resulta? Isang rich, flavorful dish na talagang masarap sipsipin sa bawat kagat. Tinatawag din itong Phoenix Claws sa Cantonese cuisine, kaya't hindi mo pwedeng maliitin ang kanyang papel sa kultura. Hindi lang ito pang-ulam, ito ay simbolo ng kasaganaan at swerte sa maraming selebrasyon. Sa bawat hapag na may chicken feet, andoon ang pagkakaibigan, ang pagmamahalan sa pamilya, at ang pagiging bukas sa tradisyon. Isa itong patunay na kahit sa pinakamaliit at hindi inaasahang bahagi ng hayop, kayang ipakita ang galing sa pagluluto at ang lalim ng kultura. Sa bawat ngasab, andoon ang kwento ng lumipas at ang pag-asa ng kasalukuyan. Number two. Daga at paniki. Sa China, hindi lang karne ng baka o manok ang niluluto. Pati ang bamboo rat at bats ay itinuturing na bahagi ng kanilang mayamang culinary tradition. Ang bamboo rat ay inihahain bilang roasted o pinapalambot gamit ang herbs at spices. Kilala sa kanyang malambot at malinamnam na karne. Sa kabilang banda, ang bats ay niluluto sa sabaw at pinaniniwalaang nakakatulong sa immunity at sa paghinga. Sa maraming rehiyon, ito ay bahagi ng matagal nang kaugalian at pinagmamalaking tradisyon. Ang pagkain ng ganitong klaseng mammals ay nagpapakita ng tapang at pagkamalikhain ng Chinese people sa larangan ng pagluluto. Hindi lang ito tungkol sa lasa, kundi sa koneksyon sa kalikasan at paniniwala sa healing properties ng pagkain. Pero sa modernong panahon, ito rin ay naging sentro ng mga diskusyon tungkol sa kaligtasan, kalikasan at pag-iingat sa ating mga ginagawa.
Kaya ang bamboo rat at bats ay hindi lang basta ulam. Ito ay kwento ng nakaraan at hamon sa kasalukuyan. Number one. Supang ng Pating. Shark fin soup, isang ulam na dati sinasamba sa mga royal banquet at okasyon ng mga elite. Pero ngayon nasa gitna ng kontrobersya. Sa China, ito ang sukdulang simbolo ng yaman, respeto at karangalan. Ang texture ng shark fin na malambot at maselan ay ginagawang prized ingredient para sa mga sabaw na pinaghahandaan ng mabuti. Ngunit habang ang lasa nito ay pinupuri, ang paraan ng pagkuha nito ay pinupuna. Ang finning ay nagdudulot ng pagkaubos ng mga pating at pagkasira ng marine ecosystem. Ngayon, hinahati ng ulam na ito ang opinyon ng marami. May ilan na nananatiling tapat sa tradisyon, habang ang iba nama'y nagsusulong ng pagbabago. May mga alternatibong sangkap na ring ginagamit para makuha ang parehong lasa pero hindi nakakasama sa kalikasan. Ang shark fin soup ay naging simbolo hindi lang ng kultura kundi ng pagtutunggalian ng modernong konsyensya at lumang kaugalian. Sa bawat kutsara, hindi lang panlasa ang pinapaligaya, pati isip ay pinapaisip.